Hi guys! Good evening, good evening, good evening, good evening, good evening! Ang super lamig naman ng panahon ngayon. Grabe guys, ang lamig. Whew! Ang lamig! Ayan, pauwi na tayo. And so, hindi tayo nakapag video-video kanina kasi super busy. Hindi ko alam kung anong okasyon ngayon. Grabe ang busy namin. And di man lang ako kahit ano, yung kahit 5 minutes na video, hindi man lang ako nakapag-video and hindi din ako masyado nakapag-upload ng short video. Hindi tayo nakapagsayaw-sayaw ng bonggang-bongga, hindi tayo nakapag-upload ng maraming short videos today. Kasi hindi ko alam kung bakit super busy today. Napaka-busy guys, hindi ko alam kung bakit. Ayan. Yan, pauwi na tayo. So, ayun nga, busy nga, wala namang tips. Ano ba yun? Grabing busy today, pero walang tips. <laughs> Hindi ko alam kung bakit. Ayan. Nandito tayo, dumaan tayo sa lugar ng salon ng aking friend. Yung lagi kong kasama, nakikita nyo sa aking video. Ito yung salon nila. Pakita ko sa inyo, ha? Ayan yung salon niya. Pangalan ng salon nila, VIP Class Salon. At ito yung boss niya. Yan. Tapos yung tapat ng salon nila is Canadian Specialist Hospital. Ayan, so malapit lang sila sa hospital para ka, alam niyo yon. Buti pa sila malapit sa hospital, kami ang layo-layo namin sa hospital. Ay, meron din pala kaming malapit na hospital doon sa salon namin, yung ano, yung nakikita niyo kung saan ako bumibili ng tubig, ng kape, doon. Malapit doon sa supermarket na yun, hypermarket actually. Doon kami bumibili ng mga tubig. And doon malapit yung hospital din doon sa banda na yun. So ayan, tawid tayo kasi may sasakyan. Ayan, dito tayo tumawid. Bahala na si Batman. Ganon. Ay, nakakahingal. Actually, wala talaga akong planong mag-ano ngayon, mag-video or gumawa ng video. Pero dahil nga ayaw nating ma-miss ninyo, ayaw ko isipin nyo na naman na huminto na naman ako, na wala na naman ako. So inisip ko, 10 minutes lang naman ang itatagal ng aking video, na gagawing video. So okay lang, at least nakikita niyo yung lugar namin. So laban na lang sa paggawa ng video. So ayan, naglalakad tayo pauwi. And hindi ko alam kung bibili ba ako ng makakain ko.
Hindi ko alam kung bibili ba ako ng mauulam ko kasi meron naman akong stock doon. So, bahala na, yun na lang siguro ang stock ko doon kasi at least makasave tayo for today and tonight. Ayan, so dito tayo dumaan sa bandang walang masyadong tao para makapag-video tayo at mabidyohan natin yung mga taong nakakasalubong natin or yung mga taong makikita natin para at least may nakikita naman kayong ibang tao dito sa aking video. Guys, dito sa supermarket na to guys, dito ako bumibili ng mga fish. Diyan mismo sa loob na yan, may mga tindang fish. Yan yung mga tao dito. Mga tambay-tambay lang. Mga nagpapalamig lang sa lamig ng panahon. Nakikisabay sa lamig ng panahon. Ayan. Yan, maganda dito dahil may ano, gym dyan. Ayan, so yan yung mga tao dyan, nakatambay lang. Yan yung mga taong tapos na sila sa kanilang trabaho and gusto lang mag-relax-relax. Yan, sa pamamagitan niya ng pagtambay-tambay nila dyan, yan yung ginagawa nilang relax-relax. Ayan, meron din kaming cotton shop dito guys. Ayan, cotton shop. May mga tinda sila dyan, store. Ayan. Yung parang stationery, ewan ko ano bang tawag sa Pinas niyan. Yan, Al Watik. Ayan, yan yung mga store dito. May dumaan na police, dinaanan lang tayo. So, wala problema. Yan yung mga building dito. So, ayan guys, nakikita nyo na yung mga building na mga dinadaanan ko. Actually guys, building yan, pero mga apartment yan. Ay, sinisidok ako. Mga apartment yan guys. Yan yung mga hinupa ng mga tao, ng mga taong walang permanent house dito. Yung kumbaga yung mga flat-flat lang apartment. So, dyan usually nakatira yung mga nangungupahan like us, like me. Ayan. So, hinihingal ako, grabe. Hinahabol ko yung ginhawa ko, pero okay lang, laban. Ayan, nandiyan pala si ano.
Nandun lang pala yung friend ko, nagtatrabaho dyan sa salon na yan. Ayan, may salon dyan. So, dyan siya nagtatrabaho. Ayan, so dito ako bumibili minsan guys ng tubig, ng saging, ganyan. Dyan din. So ayan, malapit na tayo sa building natin. Ayan. At least nakikita ng mga taong nagba-vlog-vlog ako. Kasi minsan lumilingon sila, napapatingin sila sa akin. Ayan. Hi, Arbab! Ayan, yan yung hindi ko siya kilala, hindi niya rin ako kilala, pero pinapansin niya ako tuwing nakikita kami, at tuwing nakikita niya ako. So, mabait yung Indiano na yun. Hindi maarte kahit may sariling shop. Yung shop niya is laundry shop. So ayan guys, pakita ko sa inyo yung building namin kung saan. Ayan ha. Nakatira. Diyan ako nakatira sa puting ano na yan, sa puting building na yan. And as you can see guys, ang daming restaurant dito na nakapaligid sa mga ano na to, sa lugar namin. So, pag dito kayo tumira, lalo na kung Arabic kayo, hindi kayo magugutom dito sa lugar na to. Ayan. Yan, yung lugar namin. Ayan, nandito na tayo sa baba ng building namin. Kita yung glass na yan. Ayan, so pakita tayo. Hi, Day! Kamusta naman? Laban pa din? Oh, ba't babaeng babae? Ba't babaeng babae? Hindi na kinaya mag-outfitan ng <laughs> hindi na kinayang mag-outfitan ng panlalaki. <laughs> Kamusta naman sa ano, sa lugar ninyo? Okay naman dyan.
Okay na tahimik.
Mas maganda yung tahimik lang. Ayan, may kausap ako na friend ko. Actually, kapitbahay. So, ayan, nandito tayo sa bahay. Silipin muna natin yung mga marites. Malay ko mga marites. Kamusta kayong lahat?
Walang gas.
Noodles, noodles lang ah. Ha? Oo nga, walang gas. Kaya nga ginamit namin kanina yung ano ni sino ba yan? Ni Raquel.
Ayan guys, so dito na ako sa aking room. Ayan ang aking room. So, magluluto ako para makakain ako and mag-relax-relax ng maaga dahil maaga tayong gumising, maaga tayong gumayak kanina, maaga tayong pumasok kanina. So, maaga din tayo matutulog ngayon dahil pagod. So, ayan, dito na lang po magtatapos ang aking vlog. Thank you so much po. Please don't forget to like, comment, and share. And lalo-lalo na sa inyong pag-comment para po ma-recognize ko kayo at ma-shoutout namin kayo or ma-shoutout ko kayo sa darating na sa pagla-live ko soon. Nabubulol ako. Yun talaga yung mga ano na hindi pa professional vlogger, charis. So, thank you so much, guys. I love you all. Bye. Bye.